Good morning. Good morning. Good afternoon pala mga pasaway. Ito yung hawak ko na unit ngayon dito sa Riyadh. Daikin. Yan. Yan, marami yan. Meron yan doon sa taas. Doon. Marami yan. Ceiling console. Yan. Ceiling console. Ito yung ano ko dyan, oh. Dito ako sa taas, sa rooftop. Sa malayo. Tinitingnan ko lang yung kung may sira o wala. Yan. So, akyat ako doon sa taas. Akyat ako sa taas para makita ko doon kung may trouble o wala. Yan. Akyat muna ako. Tapos dito, ito yung mga Daikin yung hawak ko. Iba. Tingnan lang, check up, check up lang. Ganun lang dito. Yan. Marami pa yan, meron pa yan doon sa kabila. Ito, hawak ko to lahat. Yan. Hawak ko lahat yan. Punta tayo dito. Hindi pa tayo. Yan, yan. Yan mga ano dito, hawak ko. Ceiling console. Ayan, lahat. Marami yan. Limang floor to. Ito yung hawak ko. Ako pang gabi ako eh. Yan. Marami yan. Puro Daikin dito eh. Yan. Ito yung mga hawak ko to lahat. Yan. Nandun pa yan, dyan sa kabila, ay pababa. Yan. Dami. Ah! Ito yung mga hawak ko. Ito yung kasama, iba. Ayan.
Yan. Yan yung mga hawak ko. Doon ako sa kabila kanina umakyat eh. Yan. Babalik na ako doon. Balik na tayo kay checking-checking lang naman, checking-checking. Yan, babalik na tayo. Ito lang, dito sa rooftop. Makikita nyo dyan, oh. Oh. Riyadh. Riyadh na tayo eh. Ayan. Nakakasilaw. Pababa na tayo dito sa dati kong dinaanan. Dito. Ayan. Dito ako dumaan eh. Bababa na tayo. Yan lang. Tour ko lang kayo sa aking ano, yan lang. Bye bye.